Ako, alam, naramdaman ko nung napapanood ko yun. Naawa ko kay Pangulo, eh. Hindi ko siya kamag-anak. Hindi naman kami close. Pero naramdaman ko unang-una bilang isang Pilipino, naawa ako sa kanya eh. Imagine the pain that he was undergoing, watching his own sister lambasting him like that.
Para tayo ay kumilos! No? Hindi na ito pwedeng palampasin pa. Dapat tayo lahat ay kumilos! No? Isantabi natin ang ating mga kulay. Walang kulay-kulay dito. Ang nakasalalay dito ay ang future, ang kinabukasan ng ating bansa. Ang araw na ito, huwag natin palampasin.
Tatay Rene, Tatay Rene, ang sabi ni Tatay Rene, walang kulay-kulay dito, pero ang walang buhok, pwede po dito.
Exempted! No? Kaya, obligasyon natin na tayong mga Pilipino, ang ating bansa ay nangangailangan ng aksyon. No? Itong aksyon na yan, kaunting sakripisyo yan. No? Ang panahon ngayon ay panahon ng mga lindol hanggang Abril yan, 2026. Bakit ganyan? Kung mapapansin ninyo, tumingin kayo sa kanluran, makikita ninyo ang mga planeta ng Mercury, Venus, Jupiter ay nakahilera.
Planetary alignment si brother ah.
Planetary alignment, kaya po maraming lindol ngayon. Ngayon po ang panahon para magdesisyon.
Sa Sogo, maraming lindol.
Ginawa na po yan ng mga importanteng tao na nagdesisyon sila. Si Imee Marcos gumawa ng desisyon na napakahirap. No, nagawa niya yon para isalba ang ating bansa.
Tama!
Na ayaw lahat dyan, nananawagan ako. No, ilaan ninyo ang araw na ito. No, tayo ay kumilos, lumabas kayo. No, alam namin na magastos ang lumabas ng bahay. No, alam namin yan. Kaya kami, humahanga ako sa mga taong nandirito.
Yun!
Kasi parehos kami hindi mapakali sa bahay. Hindi kami mapakali na magbabad sa bahay, magbukbok sa bahay. Dahil ang panahon ito, ang panahon na dapat ay umaksyon tayo. Pag lumipas ang panahon na ito, 100 taon na naman tayo na mauulit ito, maghihintay pa tayo.
Kung hindi ngayon, kailan pa?
Ngayon tayo kumilos!
No, mga kababayan ko!
Ngayon na!
No! Pag nagmarcha kami, sumama na kayo! No, sumama kayo! Punuin natin ang EDSA! No! BBM, hindi nyo kami masisi, hindi nyo ako masisisi na gawin ito! Hindi namin kasalanan ito! Wala kayong karapatan na kami ikulong! No? Sino ang may kasalanan? Isang tao lamang!
Sabayan mo muna si Kyric. Marcos resign! Aristuin! Ikulong sa selda 13! Marcos resign! Aristuin! Ikulong sa selda 13! Marcos resign! Aristuin! Ikulong sa selda 13! Akala ko, bumaba na si BBM! Bumaba pala ang Chicken Joy! Nag-aagawan sa likod.
Uulitin ko, BBM! Meron akong mungkahi kanina! Makakaiwas ka sa kulong! Makakaiwas ka sa kulong! Sa 3 taon mo!
Akala namin gulo. Gulo sa agawan ng manok.
Makakaiwas ka sa kulong! Sa 3 taon mong kasalanan! No? Sumuko ka dahil ikaw ay wala ka sa hustong pag-iisip! No? Ayon sa husgado! No? Pwede kang mapawalang sala sa iyong mga kabalbalan dahil ikaw ay nasa walastong isip! No? Ang kailangan mo lamang, BBM! Magpasama ka sa nanay mo! Ha? Magpasama ka sa nanay mo! Isang pulis lang ang kailangan! Sumuko ka at ikaw ay magparehab! Yun lang ang solusyon dito! Wala na tayong paghihirap! No, BBM! Magpasama ka sa nanay mo!
Yan na, may ebidensya na, nagutuman ng PBBM, yung mga tao!
Ha? Para hindi na tayo maghirap!
Bumaba ka, parang awa mo na!
Hindi kami susuko hanggat walang resulta! Hindi kami susuko! Mga kababayan ko, kumilos kayo! Obligasyon natin yan! Pag ang panahon na ito ay lumipas, magdurusa tayo ng 100 taon! Isipin ninyo, patatlong people power na ito! Pinagtatawanan tayo ng ibang bansa! Ano ba yan? Nakatatlo na kayo! Hanggang ngayon, nandyan pa rin ang mga magnanakaw! Ano? Di ba?
Hindi nga makapal ang mukha!
3 taon na ito!
Ano, mga kababayan ko? Kumilos kayo! No? Isang gabi lang ito! Punuin natin ang EDSA! Na kung hindi nga aksyon si Marcos! Yan po! Mamaya na naman ulit! Salamat po! Sa inyo! Ako po'y naniniwala na tayo'y magtatagumpay dahil anumang bagay na ginawa mong paulit-ulit, yan ay dumadali. No? Kaya ito'y patatlong beses na, madali lang ito. No? Kaya ipahintulot ninyo na matapusin na ito ngayong gabi. Ha? Patatlong beses na ito, take 3. Ha? Pagka inabot pa tayo ng take 4, pagtatawanan tayo ng buong mundo! No? Ang issue lang naman ay pagnanakaw sa gobyerno. No? Mamaya, ipapaliwanag ko sa inyo kung bakit nakabot. O sige, tama na. Mamaya na naman.
Mic test, mic. Okay! Magandang hapon po, mga minamahal kong kapwa Pilipino! Sana, pangatlong araw sana natin ngayon. Subalit hindi tayo pinayagan ng bigyan ng pangatlong permit. Dahil takot ang pamunuan ng Quezon City sa ating presidenteng bangag. Dahil alam nila na lumalabas na ang katotohanan. Tandaan po natin, hindi po dapat tayo ang dinadampot ng mga kapulisang ito dahil hindi tayo ang nagnakaw. Sino ang